Ayan, ka-idol. Maglagay tayo ng bakod dyan. Pagkakabitan ng net para hindi lumayo yung mga alagang pato at saka gansa. Kaya unti-unti lalagyan ng bakod. Linisan muna natin para hindi sagabal yung mga damo-damo dyan at saka ugat-ugat. Tapos lagyan natin ng mga pusti. Linisan natin yung paglalagyan ng bakod, mga ka-idol. <clears throat> Pag nalinisan na, saka natin ilalagay yung mga kawayan na pusti. Ayan, maghukay na tayo ng paglalagyan ng pundasyon na kawayan. Pasensya na mga idol, ako lang mag-isa kaya ayan, solo flight. Ayun, ilalagay na yung kawayan. Mababaw pa kaya hukay uli.
Idol, kung bago ka pa lang makapanood dito sa aking mga video, huwag mong kalimutan mag-follow and share. Nandito na lang, malapit na. Ingat palagi. God bless. Bye-bye. Hanggang susunod na video.